Sa pagsisimula ng bagong taon, ang isa sa una nating gustong malaman ay ang ating kapalaran. Kung magiging maswerte ba tayo pagdating sa career, money, love life at maging sa kalusugan.
Yan. Kaya naman po, this morning ay makakasama po natin ang celebrity psychic na si Attorney Nick Nangit upang ibahagi sa atin ang kanyang vision sa ating magiging kapalaran base na rin sa ating Western Zodiac Signs. Magandang umaga po, Sir Nick. Welcome back dito sa Rise and Shine Pilipinas. Happy New Year!
Happy New Year! Magandang araw po sa lahat ng mga ka-RSP, Rise and Shine Pilipinas, of course, Fifi and Audrey. Magandang umaga sa inyo.
Happy New Year, sir! Well, ano po ba nakikita niyong visions sa magiging kapalaran ng bawat zodiac signs?
Okay. In general muna, no? Kasi this will be a very active year. So masyadong agresibo ang mga tao, nandyan yung ambition or mapangarapin, at saka medyo may tukso. Okay, seductive yung year na ito eh. Iisa-isahin na ba natin mga zodiac signs? Diretso na tayo doon?
Go ahead, Attorney Nick.
Sige, sige. Ano po, paano po pag sa Aries?
Okay. Alright. Sa mga zodiac signs, well, ang mga Aries, mag-iingat sila sa second half ng taon. So, July to December. Yung mga Taurus naman, mag-ingat sila sa April dahil yung pagbabiyahe at saka mga kontrata, ingat sila dyan, pagpirma-pirma. September to December, maraming pagbabago mangyayari, malalaking pagbabago pagdating sa kanilang kalusugan, sa kanilang pag-ibig, buhay pag-ibig at sa kaperahan. Sa Gemini naman, ingat sila October hanggang December. Maraming mga major plans silang gagawin at saka yung marami silang matututunan ng leksyon. Okay? Ang mga Cancer naman, ingat sila pagdating ng December. Okay? Dahil yung kanilang temper, iingatan nila. Ganoon din ang mga Leo. Sa December, mag-iingat sila ng yung init ng ulo. Tapos ingat din ang mga Leo sa panahon ng tag-ulan, lalo na sa Agosto. Kay pagpipirma ng mga kontrata, pagbabiyahe. Ang mga Virgo, ganun din, mag-ingat din sila. Ngayon, lalabas ang maraming mga nakatago, tatamaan ng mga Virgo yan. So, mabubunyag ang mga lihim. Ang mga Libra naman, medyo eksakto lang sila. Yung nga lang, mag-iingat pa rin sila dahil yung mga retrogrades tatamaan ng Libra. Ang mga Scorpio naman, smooth lang yung taon. Pagdating sa katapusan, punta na kasi ang planetang Pluto sa Aquarius at magdadala ito ng mga pagbabago, lalong-lalo na sa kanilang mga pananaw sa katauhan, ano? Mga sangkatauhan. Ang mga Sagittarius naman, November hanggang December, again, mag-iingat sila sa pagbabiyahe at mga pagpipirma ng kontrata. Ang Capricorn at saka ang Aquarius, pareho sila. Mag-iingat simula Mayo hanggang Oktubre at maraming revelasyon ulit.
At ang mga Pisces, ingat sa June hanggang December, lalo na sa trabaho nila. Kasi sila ang unang makakaramdam ng tinatawag nating karma at saka ang pagharap sa realidad. So yan ang summary ng ating mga 12 zodiac signs.
O, ito, Attorney Nick, ha, para sa business side naman, no? Kasi ako Aquarius at si Prof P ay Pisces.
Okay.
Oo.
So, kamusta po ba yung magiging lagay ng ekonomiya <laughs> naming mga Aquarius at Pisces?
<laughs> Okay, maraming pagbabago kasi ngayon pagdating sa ekonomiya, dahil nga active ang taon, magiging maganda. Tama yung sinabi ni Diane kanina eh, yung entrepreneurship. Ibig sabihin, kung gusto mo talagang umunlad ang buhay mo, ngayong taon ito, napakaganda para sa pagsisimula ng bagong negosyo. Kasi sa lahat ng mga animal signs, if we look at the Eastern astrology, ang dragon, which will start pa lang sa February 10, no, ay talagang tinutukoy nito yung mga innovations. So maganda ito para sa negosyo. Ngayon, siguro banggitin natin ano yung mga magagandang negosyo this year, no? Both Eastern and Western astrologies. Multimedia. If you are into social media, mga businesses related to that, or public relations, maganda yan. Architecture, brokerage, finance, sales and marketing, okay yan. Pharmacy, all kinds of design. So interior design, fashion design, photography, arts and culture. Magbabalik na yan. Okay, fertilizers, chemicals, at lalo na yung mga AI or artificial intelligence related businesses. Yan yung mga negosyo papatok.
Sa lahat ng zodiac signs.
Ah, sa lahat.
Okay.
Okay. Gusto ko sana itanong kay Attorney Nick yung particularly yung Scorpio eh. Kasi may nagpapatanong kung ganun din po ba yung...
Ah, oo.
Scorpion, Sagittarius.
Mm-hmm.
Yeah, ganun din for all. So mamili na lang kayo kung ano yung mga gusto niyo. Kasi ang mga Sagittarius, they love freedom. So gusto nila yung mga malaya sila. So pwede yan sa larangan ng edukasyon, i-push nila kung ano man ang gusto nila dyan. Sulat, kailangan sila education eh. Yung mga Scorpio naman, they love water. So maybe photography related to water. So mga dagat, ganyan. Arts and culture for Aquarians, okay? So kasi liberal ang mind ng mga Aquarians eh. Ang mga Pisces naman, water din. So anything related to water, like travel related to water, maganda yan for them. So pili na lang kayo kung ano yung talagang gusto ninyo. Tapos kaugnay ninyo dun sa mga businesses na nasabi natin.
Ayun.
Eto, mayroon akong controversial na tanong, Attorney Nick, ha? Paano naman itong mga artista?
Sure. <laughs>
Etong mga artista, politiko, o yung iba pang mga kilalang personalidad at mga events, ano? Ano po ba yung mga nabivision ninyo for 2024 sa mga kilalang personalidad?
Okay, alam mo, simulan natin. Ang ganda ng tanong mo, no, Audrey, kasi simulan natin sa pananaw ng mga papanaw. Okay, sorry, di tayo magsisimula kasi maraming super sikat, mga kilala talaga ang lilisan sa 2024, no? Lalo-lalo na sa apat na larangan. Ito ay ang politika, pelikula, musika, at relihiyon. Diyan manggagaling sila. Ngayon, yung mga hiwalayan, medyo mababawasan yan eh. Hindi kagaya ng 2023, di ba? Kasi ngayon, ang Venus, ang planetang Venus ay nasa direct motion na. Ibig sabihin, kasabay na ng planeta natin pag umiikot sa araw. So, yan ang kaibahan. Therefore, it means magandang panahon ito para sa pagpapakasal o pagkakaroon ng anak. Yung nga lang may temptation. Kaya kung kayo ay may mga karelasyon na, medyo ingat kayo kasi yung tukso. Dapat tukso, layuan mo ako. Dapat ganon, ano? Kasi baka mag-give in eh. Tapos, sa larangan din naman ng showbiz, talagang merong talagang sikat na sikat na, yun nga, papanaw. At babalik ang arts and culture. Ibig sabihin, hihirangin ulit, magugustuhan ulit ng mga tagapanood ang mga ipalalabas sa pelikula. Sa ano pa ba? Anong mga gusto niyo pang malaman tungkol sa larangan, mga controversial na topics yan. By the way, ang mga rats at saka monkeys ang very good this year. The best talaga will be the roosters.
Uy,
Ang dogs at saka dragons, medyo mag-iingat kayo kasi ito yung part na may mga pagsubok talaga.
nako!
Darating sa inyo yan.
Sige, Sir Nangi, Sir Nick, hindi pwedeng hindi namin palampasin na sa amin naman mga hosts. Baka pwedeng makita o maano kayo magiging vision para sa mga hosts. Unahin natin si Chi.
Chi Atienza.
Ah, si Chi. Yes. Alam mo, ready yung cards ko eh. You can give me a random number for my tarot cards for Chi.
Okay, for Chi, if I'm not mistaken, 24 yung kanyang birthday. 24.
Sige. Out 4. Sige, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
26 pala, 26.
Sorry, sorry, Attorney Nick.
12, 13, 15, 16,
Okay lang, any number naman.
Ah, okay.
17,
26.
21, 22, 23, 24. Ayan. So ito yung kay Chi, ano? Chi is a rooster. So I told her before, nung last guesting ko dyan, it's an excellent year for Chi. Okay?
Wow.
Ang kanyang card dito, adventure. So she will be embarking on something new, very exciting. So ito yung kanyang card. So yes, go for it, whatever that is. Kasi lagi ko sinasabi, pag excellent ang year sa'yo, everything you touch will turn to gold. Ibig sabihin, magaan ang taon para kay Chi. Ayan.
Wow, parang never naman minalas yata si Chichi, oo.
Kaya nga eh.
How about si Diane Medina?
Yes, lalo na this year.
Ano bang birthday ni Dayan?
Demi Dina is November 5.
November 5. Yan.
So 5. Piliin natin yung 5, ano? 4, 5. Okay, si Diana naman, I don't know, kung anong year niya, no? Kailan siya pinanganak, Chinese year. Pero I told her, as a Scorpio, and yung Chinese sign niya, she's also going to be very good. Mas uunlad na pataas. Ang card na nakuha ko sa kanya is number 3, which means she will still be in communication and she will really excel. Okay, marami siya ma-accomplish this year, lalo na pagdating sa family.
Wow!
Yan, very good yan.
Ah, sige, how about si Diane Querrer na bukas mag-celebrate ng kanyang birthday?
Bukas.
Year of the
Oh,
Earth Dragon.
Earth Dragon.
Earth Dragon.
Dragon siya eh.
Earth Dragon si Diane.
January 2.
Birthday ko, January 2, 1989. Ako ay Capricorn.
Oo.
Yes, Capricorn, give me a number, Diane. <laughs>
Ah, gusto ko 7. Ayan.
7. Sige, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Nako.
Okay. Eh, okay na yan. Alam mo, Capricorn kasi money, financial prosperity.
Huli na.
Yan talaga papunta sa'yo. Ngayon, medyo mabigat lang kumita ng pera. Kasi dapat yung mga paglalaanan mo. Pero okay lang yan kasi you have always been doing good dharma. Ibig sabihin maganda yung tinatanim. Puro kabutihan. Kaya magiging magaan din itong taon ito despite your being a dragon. Ang card mo, aloneness, kasi you will feel soul searching. So medyo mag-withdraw ka muna from being always naka-highlight, laging nasa labas. Ito yung card mo, no? So, aloneness, but it means in inner introspection. So, introspection for you to become a lot better. So, yan.
Ayun. Thank you, Attorney Nick.
Listen.
O sige, ako naman po.
Thank you, Diane.
Ako naman, February 22, Pisces. Dog.
Yes. Dog, number
Number 6.
6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Kay Fifi naman, okay. Since Pisces ka, alam mo, pwedeng love eh. Love is malakas this year for Pisces.
Ay, grabe.
Okay. And then karma, good karma. Basta magtanim ka lang ng kabutihan, babalik sa'yo karma.
Nako, puro ka...
And then dog year ka kasi. <laughs> Medyo mabigat for the dog. But sabi ko nga, it doesn't mean mamalasin kasi there's no such thing as swerte or malas. Nasa sa tao yon.
Aha.
For you, ang lumalabas sa card mo is 21, number 3 ulit, which means you really be doing a lot of talking. So maybe kasi nga doon sa iyong pagiging na guro, ay talaga magsasalita ka.
Mhm.
And of course, nasa media ka rin. So this will be a year na makukomplete ang gusto mo sa buhay. So, yeah, completion card.
Wow! And of course, si Audrey naman po, February 1, di ba?
Ay, ito na. Oo. Year of the Monkey, February 1, 1980.
Year of the Monkey.
Yan.
80. Yes, number. <laughs>
4.
4, 1, 2, 3, 4. Alam mo, since rat year ka, no? Monkey ka pala, very good ang year na to for the monkeys and the rats kasi kasundo niyo yung dragon, okay? So, kasundo niya. Tapos, you're being a, Aquarius ba? February ka, no?
Yes. Aquarius.
Yes. Yes, you will be very open to changes. Maraming changes, lalo na towards the end of the year, which is also very good for you kasi lalawak ang network mo, tapos gaganda pa yung pag-iipon ng pera. Harmony, you will start something new. Yan ang sinasabi ng card mo. Harmony, something new, bago. Okay, at maaayos lahat. Papasok sa, maaayos ang plano mo, ang gusto mo sa buhay. Pero yung love, medyo, <laughs> mailap ng kaunti. <laughs>
Mailap, mailap, parang
Mailap. So pwede.
Mailap.
Mailap.
Oo.
Mamaya explain ko sa'yo ba't mailap, Audrey.
Okay. Maraming maraming salamat, Sir Nick. Medyo excited.
Kasi, yeah.
Excited kami sa mga sinabi mo ngayon 2024.
Yes, yes.
Alam mo, super love ko si Sir Nick kasi the time na sinabi niya sa akin, alam mo, dapat nasa studio ka. Dapat host ka ng studio. After na biglang pinag-usapan sa meeting natin na maging part na ako ng studio. Thank you so much, Sir Nick. Ayan.
Galing.
<laughs> Thank you.
Thank you, Sir Nick, for being with us this morning.
Yes.
And I hope to see you soon. Thank you so much.
Yeah. Thank you so much. Thank you. Happy New Year to all.